Boss, pwede magtanong, boss? Hanggang saan yung piyesta dito? Ah, pati dito piyesta? Oh, sakto, no? Pahinging pagkain, bossing. Pahinging pagkain. Ay, thank you, boss. Napakabait niyo. Grabe. Balot ko na lang, sir.
They ask you how you are, you just have to say that Really fine.
Kapal ng mukha mo!
You just can't get into it because
Ilan yung, may Shanghai kayo? May Shanghai?
Ay, wala Shanghai eh.
Pirito. Sige, okay lang. Ilan? Kaldereta.
Asado, tsaka Barbecue.
Asado. Barbecue. Chicken barbecue.
Oo.
May kanin?
Meron.
Oh, meron kanin.
May kalamay.
May kalamay. Okay na yan, kuya. Wait lang, wait lang. Soft drinks, meron. Asan? Oh, sige, pahingi. Pahingi ako.
Sobra ka na!
Oh, huwag niyo na bubusan. Yan. Thank you, boss. Sige, anong pamilya kayo dito, boss? Pineda. Pineda. Grabe, ah. Pineda.
Ano sa English ang "Ang kapal ng mukha mo"? Your face is rough.
<laughs> Ay. Ay po. Ay, te. Eh, ganda niya, ate. Te, ganyan ka. Ganyan ka. Eh. Ay, grabe naman pala, oh. Thank you, boss, ne. Uy, ba, may sisig na yun.
Sisig ay.
Ay, da.
Sisig, balun-balunan ng bungkay.
Ay, kaya pamini, kako ini. Basta't sisig, nasi na kanyan.
Metong megamotor. Ano yung metong? Nasi lang.
Lele kini. Reng sisig, apin deng specialty da reng Kapampangan ini, nya lelele ku yan.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang kinang na di magtatagal. Mabuti pa kaya'y maging bituing walang ningning, kung kapalit nito'y walang paglaho mang.
Thank you, thank you, idol, ha. Ay, anong pamilya kayo dito?
Pineda po.
Pineda, ah, Pineda, okay. Pineda, Garcia, Manalo, ang dami, ah. Grabe, panalo, Pineda. Kumain ka na, boss? Oh. Isa lang ibig sabihin niyan, mauubos yung paninda mo. Mauubos yung paninda mo. Thank you, idol. Boss, thank you na.